Ang buhay natin ay isang daan, may patag meron ding lubak-lubak na daan, may naliligaw meron ding umabot sa patutunguhan. Kung ano man ang pinagdadaanan natin sa kasalukuyan, huwag nating kalimutang magdasal upang gabayan tayo sa bawat daan na atin tatahakin. Kung may lubak-lubak man iyon ay pagsubok lamang, kung naligaw ka man, yun ay upang matuto kang hanapin ang tamang daan. Basta huwag kang bibitaw at kumapit sa paniniwala na ang Diyos lamang ang siyang tangi mong sandalan. Maraming salamat po.